Niya nilihim talaga kung ano po ang gagawin sa Sodoma ay pinaalam talaga niya. Yan po yung nangyari, mga kapatid, sa panahon po ni Abraham, nagpakita talaga ang Panginoon. Nagpakita ang Panginoon at yun po ay talagang may katawan talaga. So maliwanag po, no? Na talagang nagkatawang tao ang Diyos na hindi makita. So yun po, dahil makita ang Diyos, kung tayo maghanap, pero pwede po magpakita ang Diyos sa nais niya. Verse nineteen.
Pinili ko siya para ipatupad niya sa mga anak at mga lahi niya ang utos ko, na gumawa sila ng tama at matuwid. Sa ganoong paraan, matutupad ang aking pangako sa kanya.
So pinili si Abraham, mga kapatid, upang uh, ang kanyang anak sa lahi ni Isaac ay matutupad ang kanyang pangako na parang bituin ng langit at bunbon ng dagat ang lahi ni Abraham. Dahil po sa kapatid kay Isaac na kanyang anak. twenty.
Pagkatapos sinabi ng Panginoon kay Abraham, maraming doon sa Sodom at Gomora, dahil sobrang sama na ng lugar na iyon.
So, narinig ng Panginoon, ang mga tao sa Sodoma ay dumadaing. Kasama diyan si Lot. Kapatid. Si Lot po, nandoon po sa Sodoma, kasama ang kanyang asawa at dalawang anak. At yun po, ay hindi po tinago ng Panginoon dahil po na may pamangkin po si Abraham doon. Doon po mga kapatid si Lot at sa asawa at sa kanyang dalawang anak. Tuloy natin sa twenty-one dito.
Kaya pupunta ako roon para malaman ko kung totoo o hindi ang mga daing ng mga tao roon.
So ito po, nag-usap talaga sila, ang Panginoon talaga sila. Kasi lalaki, tatlong lalaki po, isa ang Panginoon. twenty-one, twenty-two.
Lumakad agad ang dalawang lalaki papuntang Sodom, pero nagpaiwan ang Panginoon at si Abraham.
So, lumakad agad ang dalawang lalaki papuntang Sodom, pero nagpaiwan ng Panginoon At si Abraham. So nag-usap sila. Umalis ng dalawang lalaki, naiwan ang isang lalaki. Nag-usap sila si Abraham. Kaya ang Diyos na hindi makikita, ngunit may katawan. Kasi ginawa tayo mula sa kawangis ng Diyos. Na ginawa niya si Adan, so yun na po. Yun ang kawangis ng Diyos na galing po sa putik. At hinipan ng kanyang hininga at naging tao na may kaluluwa. Si Adan. So yun po. Tandaan po natin, yung ginawa niya na katawan galing, galing sa kanyang kawangis. Yun po ang porma niya. Ginawa lang niya. And then, yan, makita natin na itong ating katawan galing sa Diyos. Kaya nga si Kristo, ang larawan niya makikita. So maraming salamat po. Ako muna yung magpaalam sapagkat may lakad po ako. So pasensya lang kasi may message po na may importante kami lakad. At salamat po sa mga viewers natin listeners ngayon dito sa sa Facebook. Naway kapayapaan, habag, biyaya ng Diyos, isuma sa atin lahat sa pagitan po natin ng Kristo. Ito po yung Kristo Jesus, Pastor Mark Apostolic, Believers of Christ International. Sabi sa isa, the grace of Jesus Christ be with us. Amen. Pasensya na po, may, may message po, pa, paalis na po kami. Salamat po, and God bless us all. Bye-bye.